Okay na po.
Tawag po. Meron po.
Meron.
Ikaw mo sa po.
Gabo.
Yan pa.
Ano pa yan?
Ayan na. Hello.
Tulak ko. Atulak. Ay! Parang tubig.
Ay, tubig daw, baby.
Lalagan ko daw tabi tubig. Hindi ko nariparo. Ano lang. Hindi man ang problema. Lalagan ko man. Lalagan ko man kamo kani. Tangani lumutaw so kung ano so yaon dito. Ay, hindi ka po magkapod. Ako na lang.
Okay na yan, no?
Ay, pwede.
Pasaway mo.
Pag kinaputan mo kaya ini, oh, mawara ang oraslon.
Bisa.
Iba talaga, oh.
Grabe. Grabe. Nagkuhan pa sa buhay mo.
Ay, dito, oh. Tulong beses po. May dugo pa.
Grabe nga.
May dugo. Jesus.
Hmm.
Grabe, oh. Grabe, oh. Kapulong. Saro. Dua. Tulo.
Para na puruputan so gapas. Gapas mismo na puruputan niya. Nakulo talaga siya. Saro, dua, tulo, apat, lima. O gapas mismo na puruputan na mismo niya sa gapas. Iyan, so gapas mo baga para sa radit mo baga ining gapas mo.
Hmm.
Saraditon baga yan. So gapas mismo para sa radit mo, napupuruputan na mismo so gapas. Katong katong ining mga ano yan yan tigar o parang stapler na tigagamit.
Parang stapler ba?
Tigaganta tiglalagan yan niya, tigaparalaganan niya para magkulog. Girabuhan lang. Hmm. Ma may dugo talaga siya. Nagdudu makulog nan sa sa laog na gusto pag minakulog siya garo sa titigal rumos baga.
Hmm, kasubago dyan sa may pinto, bigla na naman na.
Pag nakakulog. Mm. Kaya big magluluya ka, mako biglang kulog na ano an.
Hmm.
Kasi siyempre pag tiga kargahan, garo piga sa laog, tiga kargahan siya.
Mm.
Ikaw mismo sa inyo ka mga kunin, ikaw mismo gagamakon kang gapas. Kamasaradit ka yan. Pag binulungan ko na po yan sa orasyon, kung ano man yaon dyan sa loob ng lawas mo, maluwas po yan. Pero dito, minsan igwa pa sa ano sa laog. Napuruputan, nasa tao mismo pati siya kang gapas. So ining kuan.
Mm.
Kaya minsan ma malas ka talaga. Sigo nga ni po si si gana bagang pasyente ako na mismo ulod, alabaw na ulod. Alabaw. Binulong ko baga taga do, Manila. Talagang arog kong kalabang ulod, nasa laog siya, girabo.
Hmm.
Nagaratrasan ka to <laughs> pang kukuduman karatinets, ang binulong ko baga ito.
Yes, mga pasyente ito.
Oo, <laughs> nagaratrasan tadakulon nga yung ulod.
Nakapasok.
Hmm, nakasupot nanggad sa gapas. Nya malinigon sa gapas, wala man laog.
Oo.
Kang pig baluka mi na dakulaon.
Tsaka yan mga gapas yan kuya, amo yan sa pigakuha ng pasyente, tiga kinit-kinit, di ba?
Oo, tiga kinit ini kang pasyente.
Tapos tiga kaptan mo lang siya habang tiga orasyonan.
Oo. Oo, tiga kaputan ko lang siya.
Kaya imposible man na.
Tapos <laughs> mangalas ka pag linahid na sa lawas mo po, linahag na yan sa lawas mo, linahid na.
Oo.
Malwas talaga po ito kung ano yan dyan. Minadukot yan dahil sa orasyon. Tapos so ini pong kandilang ito, may mga espiritu dito, tawagon ko sa mga anghel para matabangan kita ng gabi niya.
Hmm.
Kasi ito nga ni si Kataroni baga, dakulaon po ka ito talaga digdi.
Grabe. Maski ano-ano inali.
Araw kang kadakula.
Mga ano ito eh.
Tapos manlain-lain sa nagluwas duman sa gapas.
Kaya ano yun sa bulong niya kato?
Alo yun, ta primero dahil siya nagkatubod talaga.
Ah, parang diskumpiyado man yan siya.
Oh, diskumpiyado ta makangalas baga nasa gapas.
Ah. Nagtaram siya na.
Sabi ko, tinaraman ko tulo, sabi ko, ang pagtubod mo niya ko, banga-banga,
Panduwa.
Hmm, kaya ngani faith healer baga ta.
So bako talaga oo. Niya ko o yan ang dapat niya ko maniwala ka tanganing marahay ka. Natunaw sa kandila tulos. Hmm, natunaw yan.
Hmm.
Madali na.
Nagduwang kandila, sir.
Kaya nagdoble siyang pitong giraray. Pero naray talaga siya.
Talaga.
Mm.
Ano, oh, ang nagkaraw sa imo, digding parte po, padigdi ang lugar, ang parakaraw, ang natadang kandila, pasiring digdi. Kaya yung digding parte po ng pakaraw di mo. Ang pasiring po dyan. Ayun po yan ang kwan. Kasi po, kung anong nawalat yan na kandilang may usok, ayun po yan, pasiring po ang lugar. Lingon mo po ang usok na padigdi.
Hmm. Amo no, kasi iba wala man.
Alo yung kabaga po matunaw na kalsot. Ano siya nagkuhan ko. Ma makakuan baga ta. Kuni baga oh, may mga dugo nasa laog, mga mga alas pa talaga.
Oo, no.
Bira man pati yan mangyari nga ka na may dugo talaga sa mga pasyente ko bira. Kung maliban na lang kung nagluwa si dugo, kung nagsuka baga.
Oo, oo, opo.
Minsan may pasyente kaya ako naga sukang dugo, may dugo talaga, naluwas talaga sa gatas, may dugo niya.
Mm.
Kaso agom kang kapitan duman sa Tagbak, binulong ko, nagasukang dugo.
Mm.
Tulong balik ko, tulong bulong ko, wala na pagsukang dugo. Nakalibot-libot man siyang parabulong, pati doktor, di man narahay. Maray nga ni, itong kapitan, nakaistorya duman sa kilala ko, dinuman ko, daw arayon, bulod ko.
Hmm. Oo, sa sain?
Hmm.
Sa Tagbak sa Bulolo?
Tagbak, kang Insol, sa abunodon, abunodon ko yan.
Duman? Oo. Iyan, Tagbak.
Pero, oo, dinuman ko talaga.
Ang bulsat kati paligaw na.
Hmm, iyo, baralda yan, kasi duman, baralda duman.
Yan. Hmm.
Magad ko akong plastic, duwang plastic.
Nagpapanang plastic.
Kaya, mga makakakon baga na arog ka, ibulong ko na lugar. Ta kung wala man po dyan, pag, pag check up ko pa sana po sa imo, aram ko nang wala man sa kukulang.
Hmm.
Ini, ang yaso.
Brother.
Sa kadakulan ba ang pasyente, ito nga ning pinsan mo.
Hmm.
<laughs> Nakangalas talaga ito.
Ay, pirang nakakuha man ta, pirang taon man ito na nagkuan.
Oo, twenty bang taon?
Ta sa Canada pa baga.
Oo, Canada. Pero talaga siyang kung mm, maringani, ta narumdum magpabulong, kaya narahay.
Kaya nagudi na.
Ini po, lulubong ko ining alas sais. Ang pangadyon po kani, minatubod. Pagdating sa ipinako sa krus, i-cross mo kung sarong beses duman sa butas. Dahil kinalit mo sa dang, dangkal. Ngunyan, o yan ang pag-abot sa nagadan, ilinubong, tambunan mo na, umali ka na, di mo na pagbalikan sa iling, umali ka na siya, anak, ilubong mo na. Saka mo, di mo na pagtapusin sa pangadyan hanggang sa ilinubong na.
Oo. Ipinako sa krus.
So, Kasi niyo po, tatago mo ini. Sa pagbalik ko, gagamitin natin ito. Wag, bawal po sa mga aki mo kapatan. Isa lang po.
Ay, iyo man sana.
<laughs> Kaya, tubig bagayan, makangalat bagayan na tubig, biglang pag linag mo na sinaluwas ng so, pa, ayun, kung kung
Iyo nga.
Naga.